Good morning, mga pare ko. Ya. Gumawa tayo ng kinilaw na bangus. Papaano tayo gagawa ng kinilaw na bangus? Ayan. I-share ko lang sa inyo yung konting kaalaman natin ng paggagawa ng kinilaw na bangus na pangpulots.
Wow.
Alam mo na yon, yung pangpulots. Yung mga mahilig dyan sa kapartner, kung anong ipapartner nila dyan. Ayan, mga hard ang ipinapartner nila dyan para mas okay. Ay mga pare ko yan. Simple lang naman gawin yan, yung mga ingredients niya mga pare ko yun. Yan. Ay, maghiwa-hiwa ka lang ng maliliit na mga ano yan. Pipinuhin mo lang siya. Yung katamtaman na liit lang. Ay mga pare ko, sibuyas, kamatis at saka luya, yung mga pare ko yun. Ayan. Pag natikman nyo to mga pare ko, yung bangus na to, baka makalimutan yung mga kapitbahay mga pare ko. Ha? Pero sana wag naman mangyari mga pare ko kasi pangit naman kung nakakain ka lang ng kinilaw, nakalimutan mo yung kapitbahay mo. Pangit naman kung malaman ng iba mga pare ko eh. Dapat mag-iingat din tayo mga pare ko eh. Kasi mahirap na eh. May sa panahon ngayon, mahirap na mga may sasabihin ka ng hindi maganda sa kapitbahay mo. Dapat kapitbahay mo mga pare ko, mamahalin mo. Ay, dapat nga bibigyan mo pa siya pag natapos na nagawa mo na, nakilaw mo na yan, bibigyan mo siya para makatikim din.
Wow.
Huwag tayong maging maramot mga pare ko, kaya yan. Ituturo ko sa inyo kung paano gagawin yan. Yan. Simple lang naman gawain yan eh. Yan. I-share ko lang sa inyo ang konting kaalaman natin. Yan. Yan. Huwag kayong magsasawa mga pare ko ya. Kung hindi nyo alam, i-message nyo lang ako. Yan mga pare ko eh. Pupuntahan kita, magkikilaw lang tayo. Kahit na isang sako siguro bangus kilawin natin. Kayang-kaya natin yon. Ha? Mga pare ko yun. Hanggang dito na lang tong video natin. Maiksi lang to. Ha, mga pare ko. Mag-iingat kayo dyan. Saan man kayo naroon mga pare ko eh. Sana mapanood mo tong video ko at makatulong ako sa mga pagkain na mga hindi mo pa nagagawa mga pare ko yan. Sana magawa mo to, makagawa ka ng ganito, bangus na kinilaw. Pag matikman mo yan mga pare ko eh, napakasarap niya mga pare ko eh. Tamang-tama talaga dyan sa mga inuming.